Tingnan nyo mga idol tong ano, yung gumagawa siya ng yelo. Ang ginamit nila yung sirang ref. Ayan po, oh, sirang ref. Mapakinabangan pa talaga sa kanila yung sirang ref. Ayan po. Ayan, pinipinturahan pa po nila. Yan ang ginagamit nila sa paggawa ng yelo. Pinipinturahan ng maayos yung lumang ref. Ayan po, tapos, ayan, hili-hilera siya, patong-patong. Biniwelding ni kuya yung tanso. Para yun ang gagawin nila. Ayan po. Ang galing naman talaga nito ng pagkagawa nila. Dito sa ating bansa, yung ref pag sira eh pinapaayos. Pero minsan hindi na. Pero sa kanila, sirang-sira na talaga, ay nakapila pa. Oh. Pero nagawa nila ng paraan para gagawing gawa ng yelo. Ang dami nakapila mga idol. Oh. Ayan, tingnan nyo. O ngayon, tapos na yung ginawa ni kuya, pinasok na nila sa loob ng ref na ginawa nila. Na ang yung ano, sa, na symbol na kanina. Ay, ang ganda ng pagkagawa. Oh. Ayan, yung ginamit pala nila dito pampalamig, yung dalawang aircon. Ayun, oh, dalawang aircon. Talagang galing nila. Oh. Ayan, bubuksan ni kuya. Ayan, ayan ang laman niya mga idol. Diyan nila ilagay yung yelong gagawin nila. Napaka-easy lang talaga, napaka-simple. Ayan po, may nagawa na sila oh. Yung isa naman, yung style, sa ibabaw ng ref nilagay yung aircon. Aircon pala ginagamit nila pampatigas yan. Kaya mabilis lang, wala pa uh, ilang oras to, tumitigas na. Tsaka mabenta yung yelo sa kanila mga idol. Ayan oh. Ang ganda ng pagkahilera.
Dua pa.
Sana mayroon din tayo dito para makaisip niyan dito para ma maganda, ma-, madali maka, ano, madali makagawa nito.
Lu ta ta ta.
Ayan po, ang tigas na. Mabenta talaga sa kanila eh, kaya gumagawa sila ng ganyan. Ang galing naman nilang naisip nila. Ay, sinarado na. Okay na. Ayan po. Napakagaling talaga nilang gumawa.